Hi Budgetarians! For today's video, ang isi-share ko sa inyo ay kung magkano ang presyo ng ilan sa mga construction materials na kinanvas namin. Dalawang hardware ang pinuntahan namin dito sa Mabalacat, Pampanga para kahit paano ay mapag-compare naman namin yung presyo. As usual, disclaimer muna tayo. Ang presyo ay depende sa kung nasaan kayo at syempre kung saan kayo bibili. Ito ay para lang magkaroon kayo ng idea kung magkano nagre-range yung mga construction materials. At syempre, dahil nagka-canvas nga kami, ay bago kami umalis ng bahay, ay nagsulat na ako, eto, dalawang papel ng mga kailangan namin para dyan na rin nila isusulat yung presyo. Ang una naming pinuntahan ay ang asero. At ito ang mga presyo na ibinigay nila sa amin. Ang tubular nila na 2x2, 1.2 mm ay 438 pesos. Ang 2x4 naman na 1.2 mm ay 660 pesos. Rebar 8 mm ay 96 pesos. Ang 10 mm na rebar naman ay 140 pesos. GI pipe size 20 ay 1,065. Ang GI pipe na size 40 naman ay 1,526. Ang long span yero nila ay may lapad na 110 cm at ang kanilang 8 feet ay 620 pesos. Ang 10 feet naman ay 770 pesos. At ang 12 feet ay 900 pesos. Meron din silang ordinary na yero. Ang presyo naman ng 8 feet ay nagre-range sa 384 pesos to 456 pesos. Ang 10 feet naman ay nagre-range from 480 pesos to 570 pesos. At ang 12 feet ay 576 pesos to 684 pesos. So, yun yung mga presyo doon sa unang pinuntahan namin. At ngayon naman ay ipapakita ko sa inyo yung presyo dito sa pangalawang pinuntahan namin. Okay, simulan din natin sa tubular. So, nagtanong din kami, tubular, 1.2 mm, ang presyo sa kanila ay 486 pesos. Yun yung 2x2. At yung 2x4 naman ay 772 pesos na may kapal na 1.2 mm din.
Ang rebar 8 mm nila ay 57 pesos. Ang 10 mm naman ay 123 to 130 pesos. Ang long span na yero nila na 8 feet ay nagre-range from 584 to 704, depende sa kapal. May 0.4 at 0.5. Ang 10 feet naman nila ay nagre-range from 730 to 880 pesos. At ang 12 feet naman ay 876 pesos to 1,056. Ang ordinary na yero nila na 8 feet ay 304 pesos. Ang 10 feet ay 380 pesos at ang 12 feet naman ay 456 pesos. Nagtanong din kami kung magkano yung semento nila at that time at ang sabi ay 181 pesos isang sako. Ang hollowblocks naman na size 4 ay 12 pesos at yung size 5 ay 14 pesos. Ang buhangin na isang elf ay 2,200 pesos. And lastly, nagtanong na rin kami kung magkano yung plyboard at saka yung phenolic board. Ang plyboard daw na 3/4 ay 880 pesos. Yung phenolic board ay 930 pesos. 3/4 din yung kapal nun. Sa ngayon, yan lang muna yung kinanvas namin dahil yan pa lang yung primary na kailangan namin dito sa gagawin namin sa bahay. Hopefully ay nagkaroon kayo ng idea kung magkano yung mga presyo ng mga yan. So, that's it. Thank you so much for watching. Bye!